Nabahala ang mga tagahanga ng TikTokerist vlogger na si Sean Beltran matapos itong magbahagi ng mensahe sa social media ng pamamaalam. Araw ng Sabado, August 19, 2023, isang maikling mensahe sa Facebook ang ibinahagi niya na ikinalungkot at ikinabahala ng mga netizens. Post ni Sean, "Paalam mga ka-inspirations. Mahal na mahal ko kayo." Kaagad na umano ito ng magkahalong malulungkot na komento at mensahe ng panghihikayat sa TikTokerist na huwag mawalan ng pag-asa sa pakikipaglaban sa kanyang karamdaman. Mensahe ng ilang netizens, "Nakakaiyak Sean, sana ay pansamantala lang ito. Dasal ko na sana ay bumuti na ang karamdaman mo. Huwag ka magpaalam. Naiyak na kami dito. Laban pa rin Sean Lester Beltran. Andito lang kami para sa'yo." Iiyak talaga ako. Nakaka-inspire ka sa dami mong pagsubok. Hinahangaan talaga kita at proud ako sa'yo, napakatibay mo. Sa totoo lang hanggat may buhay at nahinga palaban lang, kaso minsan kahit na gusto pa natin yung katawang lupa na hiram lang e bumibigay. Idol, kaya mo yan, nasa likod mo kami lahat, pamilya mo, at si God. Huwag ka pa rin mawala ng pag-asa. Ilang araw din ang nakalipas nang magbahagi ang ina nito ng mahabang post para sa anak na nakikiusap sa Panginoon na sana ay huwag muna pang kunin ang kanyang anak sapagkat nakikita nilang lumalaban pa ito sa sakit na cancer. Parte ng post ng ina ni Sean, "Lord, wag muna po please. Pahiram pa po sa anak ko please. Lumalaban pa po siya, gusto niya pa po mabuhay. Sean anak, sabi mo lalaban pa tayo, sabi mo gusto mo pa pumunta tayo ng Baguio at mag-beach pag uwi natin. Sobrang sakit anak makita kang ganyan. Kaya pa yan anak, di hinding hindi kita susukuan, mahal na mahal ka ni mama anak." Isang araw, bago ang post ng pamamaalam ni Sean ay nagpasalamat ito sa lahat ng mga patuloy na nagpapaabot ng kanilang panalangin, pagmamahal at suporta para sa kanya at umabot na sa 300,000 followers ang kanyang Facebook page. Anya pa sa post ay patuloy siyang magpapagaling at magpapalakas upang makapagbigay inspirasyon sa lahat. Saad niya, "Advance happy 30,000 ko na to mga minamahal kong inspirations at susuporta pa. I love you so much. I am truly grateful for all your prayer, support and love. It means the world to me that you have chosen to join me on my journey. I can't thank each and every one of you for all your likes, comments, and shares, and especially all those powerful messages and prayers for my healing. From the bottom of my heart, cheers to 30,000 followers and beyond. I will continue to heal and gain my strength back to be able to inspire more people. This is not the end. See you guys soon. I love you, Inspirations."